Ito yung laban namin dito sa Malitbog, Bingawan. Grabe yung kalaban namin, solid talaga.
Gawan.
Nahirapan yung team natin sa Big Man na taga Malitbog. Ito yung pangyayari sa seat natin dito. Yes one guys, for today's video, panibagong seat na naman tayo guys. Dahil may nagpa-seat sa atin dito sa Barangay Malitbog, Bingawan, Iloilo. Kaya for today's video, J tayo guys. Kaya sa mga gusto makipag-invite friendly game sa amin guys, mas priority namin yung Idispiras Fiesta or Pining Liga. Kung meron kayo, comment down below guys. Medyo may kalayuan yung seat natin sa ngayon guys dahil part na ito ng Iloilo. Pero kahit gaano kalayo, basta na seat na natin guys, go kami dyan. Big shoutout pala kay Mark Anthony, ito yung nagpa-seat sa atin guys.
Yes on guys, so arin ito subong sa Barangay Malitbog, Ilaya, Bingawan, Iloilo.
At pagdating namin, niyaya kagad kami ni Mark Anthony para kumain.
In.
Siyempre yung mga kasama natin gutom na gutom, kaya let's go tayo guys. At ito kabayad si Mark Anthony dahil pinaghandaan kami ng pagkain namin.
Guys.
At pagdating namin dito, grabe bisayang manok yung ulam guys.
In.
Kaya napaper talaga si Manuel kay Rodel.
Guys.
Siyempre arat na kagad, gutom na kasi guys. At pagkatapos namin dito, balik na kami dun sa gym.
Guys.
At big shoutout muna sa referee natin guys.
Nice. Shout out, shout out. Dino to iske? Ikaw? Shout out kay Sikabi ko, Areo. <laughs> Shout out, shout out. Kay GALAWANGBERT. Nice. Sa closing team sa Jollibee team.
Sa hindi katagalan, start na ng laro natin guys.
Nice one! No!
1-0 yung score, buti na nakauno din kami sa tira ko. Oy! Naka 1 point din si Karnahe. Ayan naman, nakakita naman ng butas yung kalaban sa ilalim, kaya easy 1 point na naman. Manuel tumira, pinasa lang pala kay Rodel, kaya easy 1 point na naman. Pero wag ka dahil may shooter yung kalaban, easy 1 point na naman.
Man.
Siyempre di si Manuel pahuli, kaya easy 1 point na naman.
Man.
Ito yung big man nila guys, magaling talaga, ayaw pa. Kaya easy lang 1 point sa kanya.
What?
Ito yung dumadala ng bola guys, single yung laro nito.
To.
Talaga pag single yung laro, walang mintis. Jojo for easy 1 point, grabe kahit masikip, pasok.
Nice!
Buti lang na rebound ni Parley at napalo up niya pa, grabe 1 point na naman.
Bupa!
Iba talaga pag single yung laro guys, walang mintis yung tira.
Nice!
Parley na naman nakadala sa bola, pinalo up, easy 1 point na naman.
Nice! Yeah! Good! Game ball!
Panalo kami sa unang game guys. Sobrang saya ng team guys. Ito yung pangalawang game at iba din yung player natin sa pangalawang game.
Is
Ito yung magandang passing ng mga kasamahan ko guys.
guys.
Nakadala sa bola, pinasa kay G-Lord.
Lord.
Pinasa din ni G-Lord sa kasama namin. Easy 1 point na naman. Siyempre si Tupas gusto niya magpakita ng mga galawang malupit. Kaya yan, pumasok si Tupas, nag-pick. Bang!
Ara galikag! Nice!
Tupas again ng jump shot. Easy 1 point.
Nice! Point.
Tupas again. Grabe uminit na si Tupas.
Pass.
Tupas again. Sarot free throw na lang yan.
Pero
Pero easy 1 point pa rin. At naka-free throw din si Kyle, kaya easy 1 point na naman kami.
pero
Huwag ka dahil naka-free throw din yung kalaban. Pero hindi talaga maawat yung tira ni Tupas.
ban.
Tupas again. Easy 1 point na naman.
Nice!
Siyempre hindi naman mapigilan yung jump shot ni Karnahe.
Yan.
Kaya nakakuha pa si Karnahe ng foul counted.
Kaya counted.
At ito naman yung magandang passing ni Karnahe kay G-Lord, kaya easy 1 point para kay G-Lord.
Nice! Last in last!
Para sa game ball ng kalaban. Parang ayaw ng mga kasamahan ko maniwala ng game ball lang guys. Sa akin mo si Karnayan pa yung dumidepensa. Parang tinapon na lang ng kalaban yung bola pero pasok pa, game ball pa. Grabe.
Good eh. Shout out, shout out. Shout out, shout out. Amo dya nakapa-game ball. Thank you gid. Bye. <laughs>